So ayun, what's up mga kaumay? This is your bossing kaumay for today's vlog. Uh, yan, kakatapos lang ng break time natin. Kaya let's go! Papunta na tayo dun sa baba, sa car deck, sa ilalim. Diyos ko, makikita nyo kung kaano kadilim dun sa baba. Yan. Siyempre, wala tayong trabaho kaya papunta tayo dun. <laughs> Joke lang, mayroon kaming trabaho dun lang, dun lang kami na assign ngayong umaga. Then yun, yan, yan yung kasalukuyan ngayong nakikita nyo sa aming barko. Hindi pa tapos talaga. Mga ilang months pa to, mga dalawa or tatlo pa. Ayan nga guys, nakababa na tayo sa car deck. Yan, maraming kalat kasi syempre inaayos pa eh. Yan, karating rin tayo dyan sa may engine room or sa daanan, no? Din yan si S, tinuturo kung asa na daw yung mga apprentice, wala pa. Eh di mag video muna tayo S. <laughs> Wala kang magagawa, wala pa yung mga apprentice mo eh. Then so ayun nga guys, pupunta na kami dyan eh sa baba. Yun yun, hinihintay niya pa talaga yung ibang apprentice. Wala, mamaya pa yung bababa. Then yun, ayan na guys, bababa na kami ni S. Yan. Ang wala ka talagang flashlight dito, matatapilok ka. Kaya mag-iingat po tayo sa mga naka-dry dock dyan at wala pang kuryente dito sa baba, sa balas. Kailangan natin maging maingat para hindi tayo matapilok or alam nyo na. Din yan, tinignan namin yung mga loob niyan, matubig. Maraming tubig. Dulot ng na ano daw to, na butas. Kaya yan. Din yun, hindi pa fully recover yung ano dito, yung wirings. Yan, sira-sira pa din yun. Nakita nyo naman, dalawa na sila. Yung isa doon, si Sir Segundo Bungkalon. Yan yung segundo namin dito sa barko. Din yan, napakita ko lahat ng balas dito sa ano, dito sa unang balas na tong pinasukan namin. Yan. Yan si Sir Segundo. Yan, first time ko rin po dito maka ano, mga kaumay. First time ko lang dito makababa sa balas, sa forward. Ayan. Yan pinaka mabuti naming O S.
Oh yeah.
The best yan. Haha. Then yan si Boss Clarence, nandun na pala, nauna na din si Boss Jan. Then yun po guys, salamat sa panonood. Aray ko.